Sabihin mo kaagad at huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Sabihin mo na na manliligaw ka kung ano intention mo at na-in love ka na kay best friend, di ba?
Mhm. Mhm.
Bawal yan!
Ay!
Bakit naman bawal?
Bakit bawal?
Sabihin mo na.
<chuckles>
Oo, wala namang masama. At number 5, ihanda ang sarili na mabasted.
Ayan na.
Kasi hindi porket best friend mo ang isang lalaki or babae at pag na-in love ka, eh the feeling is mutual. Malay mo talagang best friend lang ang turing sa'yo.
Mhm.
Nagdurugo ang puso ko sa mga eksenang ganyan.
Ayan. <chuckles>
Sino yun?
Hindi ko alam eh.
<laughs> Okey, ang akin naman, number 6, maging honest ka kung bakit gusto mo siyang ligawan.
Oh.
So, kailangan maging honest ka sa sarili mo rin, ano, kung ano ba talaga yung intention mo sa pagliligaw sa kanya.
Talaga?
Oo.
Oo.
Sasabihin mo, kunyari, liligawan kita kasi hindi lang sex ang habol ko sa'yo, gano'n.
Hmm.
Talagang may nararamdaman ako para sa'yo. Oh, 'di ba?
Oo, ganyan.
Oh.
Ayan, number 7, huwag mong idamay ang barkada niyo. Ayan.
Mali, mali, mali.
'Di ba minsan kasi talaga yung kunyari, liligawan mo yung kabarkada, makikiano ka pa, ano tawag dito?
Hmm. Hmm. Oh. Maghanap ka pa ng kakampi.
Maghanap ka ng kakampi.
<laughs>
Maghanap ka ng kakampi, tapos dadamay mo yung kabarkada mo, sasabihin mo pa na sila yung magtulay sa inyo,
Oh.
It's
Hmm.
ganyan.
unfair! It's unfair!
Mm.
So, wag na, kasi nandadamay ka ng ibang tao, lalo na kung mabusted ka, 'di ba?
Hmm. Oo.
Okay, number 8, tanggapin mo na magiging awkward yan sa umpisa.
Mm.
Kasi syempre magkaibigan kayo eh. Tapos biglang sasabihin mo sa kanya na gusto mo siya. Syempre merong uncomfortable moments talaga.
Mm. Dok, unless there's landian involved.
Oh. Ay!
'Di ba yung mga mag-best friend kayo pero nagbubulong-bulungan, naglalandian na kayo, 'di ba?
Hindi best friend yun.
May mga gano'n. Ay di, malay mo best friend, gano'n mag-best friend.
Landian yun.
Ay, pupunta ng Baguio as a friend?
Hindi po.
'Di
<laughs>
Hindi po.
ba mag-best friend yung mga gano'n?
Mag-best friend ba?
Oo. Eh, gano'n ba?
Landian tawag doon. Ay nako.
Hmm.
At number 9, maging mature ka kapag ikaw ay nireject. Katulad nga ni sinabi ng Papa Stan, ay kailangan handa kang mabusted.
Hmm.
At number 10, siguraduhin mong kaya mo ito kapag nabusted ka at huwag ka maninisin ng iba. Kasi minsan pa yung mga nababusted, sinisisi yung
Opo.
Sinisisi.
nililigawan nila eh. Parang, ikaw kasi, di mo ako gusto eh. Parang ganyan.
Sinisi. Eto kasi maselan, eh.
Oo. Oo, diba?
Oo, ngayon, hanggang ngayon single pa rin, oh.
Yan, may mga ganyan eh.
Pasaway!
Oo. <chuckles>
Wag kayo manisi ng iba. Kailangan ay tanggapin nyo yon sa sarili nyo.